Gagawin tayong extreme. Yan, para maiba naman extreme. Ang problema nito, sabi ng may-ari nung hindi pa nabuksan, sira tong ano kasi paikot-ikot na lang siya, oh. Yan. Tapos yun ang akala niyang sira, ah, kaya nawala ng power. Sabi ko baka hindi naman dyan, pero tingnan natin. So saksak ko muna to. Power on natin, yan. Tapos power on natin. Problema niya, walang display, walang power. So ngayon, papakita ko sa inyo na nag-voltage checking ako dito sa transformer. Okay naman hanggang sa U S B Bluetooth. Ayan. So kunin natin yung tester. Mag-voltage checking tayo mga boss. Ayan o, nahulog na. May nahulog na mga gamit. Ito yung supply. Nalipat muna natin sa A C. Yan, naka-on siya. Tinisting ko tong ano, tinister ko tong pinaka-input niya. Meron namang twenty. Ah, yung isa. Oh, meron namang masusukat. Dito yan ng mga boss. Tapos lipat tayo sa D C volts. May nasusukat naman tayo dito sa output. Yan, five volts. Ibig sabihin yung supply good. Good yung supply. So baka may problema dito sa Teka lang. Dito sa harapan. Pero sabi ko baka nahugot dito yan kasi na ano eh, umikot ng umikot tong ano eh. Kalasin muna natin pati yung ano, baka sakaling nawala dito or ayun, nahugot nga ang mga boss. Nahugot yung supply. Kaya nawala. Subukan nating ibalik. Yan. Nahugot kasi na ano eh, napulopo to dito, oh, nilaro. So pwede, tama yung hinala niya. Ayun, nagpower na. Yun. So gagawin natin, papalitan ko na lang tong dalawang volume kasi nasira na. Tapos napagana natin. Yun lang palang ano. Ang nangyari dito, kaya siya nasira kasi inikot to, umikot na. Nilaro ata ng bata or kung sino man, kabilaan parehos. Uh, nabanat yung wire, nahugot, nahugot yung wire, pati dito natanggal. So yun lang ang naging problema nitong extreme na ano. Teka lang, kalasin ko muna tong dalawang potentiometer. Yan, papalitan na lang natin yan. Tapos napansin ko dito parang may nahugot oh. Ayan oh.
So tingnan natin kung saan to galing kasi dyan na yun. Tsaka linisan ko na lang yan mamaya. So papalitan natin dito. Baka dito yan ilaw. Tig-isa silang ilaw. Kasi umikot ng umikot eh. Yun muna. Tapos ito, ayusin natin. Baka may nahugot pa dyan na ibang ano. Yun na lang. Yan mga boss, uh, ito pinalitan natin ng dalawa. At saka yung ano, may ilaw na. Kasi natanggal yung mga ilaw dyan. Nakaseries pala yon. Okay na to, gumagana na. Ano ba yung F M natin? Naka-F M lang kasi tayo ngayon eh. Teka lang, lagyan natin ng ano, ng input. Input sa likod. Ano ba yung input nito? Uh, out yun. Audio. Auxiliary na lang tayo. F M kasi ma-hazing yung ano. Bluetooth. Yan. Yan. Okay na. So, ang gagawin na lang natin dito ay konting linis na lang. Buga na lang ng hangin yan. Ayos na to. So, mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. At thank you, thank you mga boss. Buti ang sira niya nakalas lang. Itong pinaka-supply, hindi tayo nahirapan. Akala ko kasi nung hindi pa namin nabubuksan, akala namin sira na yung transformer kasi kadalasan aluminum yung transformer ng ganito. Tapos minsan akala ko din ang sira ay ito, yung pinaka-regulator niya ng U S B Bluetooth board yan, yung seven eight zero five. Nasisira din yan mga boss, naka-encounter ako niyan sa concert K C S twelve yan ha. At K C S two one two ata yun, yung sira yung ganito, kaya walang display dito. So pag sira yun, walang display. Pag walang supply, ganun talaga, walang display. Dito naman, maghanap ako ng knob, lagyan ko yan para kompleto. Sa ngayon, okay na. Pwede nang gamitin ng may-ari.